Guys, good afternoon. Dito tayo ngayon, guys, sa Kabsahan. Ayan. Kasi mamimili tayo ng ano, guys, yung pambigay natin sa mga baladiya na mga kabsa. Ayan, busy yung sa mga kaibigan natin na prepare, guys. So ito yung kabsahan dito, guys. Yung piniprepare niya, guys, ayun na yung pambigay natin sa mga baladiya. Kaibigan natin na Pakistani, guys. So
ayan na guys, binibilang na namin yung binibili naming kabsa. Ayan. Itong kaibigan natin to dito, Pakistani, guys. So, ayan. Naka-ready na yan lahat. Ayan na. Oh. Para ipamigay na natin sa ating mga kaibigang mga Bangladesh, India, na mga tagalinis ng mga daan, guys. Iyan sila. Iniisa-isa natin sila pagbigay para maubos tong pangbigay natin. Ayan. Dami-dami din yan sila. Yan lang kasi yung sahod nila. 600 riyal lang yan mahigit.
Guys, nahuman na ta pag apod-apod sa mga baladiya sa atong mga amigo diri nga mga driver, India or Pilipino, ato nang nahatdan og kabsa. So maraming salamat sa ating mga video dyan, sa ating mga supporters, sa ating mga followers. Thank you so much sa inyong mga support, guys, ha. Ayan, thank you guys and see you the next vlog, guys.